Magandang araw mga bata! Ating tatalakayin sa Makabayan three, Quarter one, Week six, Day three, ang pagbabagong nagaganap sa isang komunidad. Presentasyon. Mas maunawaan natin ang ating paksa kung tayo makikinig ng mabuti sa ating guro. Handa na ba kayo? Kung handa na ang lahat, simulan na natin ang talakayan. Mga layunin na ipakikita ang mga natutuhan tungkol sa mga pagbabagong naganap sa pamamagitan ng isang presentasyon. Panimulang gawain. Magkakaroon ng pag-uulat sa takdang aralin ang klase. Gawaing paglalahad ng layunin ng aralin. Naipakikita ang mga natutuhan tungkol sa mga pagbabagong naganap sa kinabibilangang komunidad sa pamamagitan ng slogan. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita. Panuto, ang klase ay papangkatin sa limang grupo. Ang bawat miyembro ay gagawa ng isang slogan tungkol sa pagbabagong naganap sa kinabibilangang komunidad. Pagkatapos gumawa ng isang slogan, ang bawat isa ay magbibigay ng kanilang idea tungkol sa ginawang slogan. Bubuo ang bawat grupo ng isang magandang slogan batay sa kanilang napakinggan. Ang leader ang mag-uulat sa klase. Para sa karagdagang idea, narito ang mga ilang halimbawa ng slogan. Bagong mukha ng komunidad, bunga ng pagkakaisang tunay. Nababago ang paligid dahil sa sipag at kapit-bisig. Bawat pagbabago, bunga ng pagkakabuklod ng tao. Pagbabagong totoo mula sa pusong naglilingkod sa kapwa-tao. Pagbasa at pag-unawa sa mahalagang idea. Narito ang mga katanungan. Una, batay sa inyong pangkatang gawain, ano ang nabuo ninyong slogan? Ipaliwanag mo nga ang mga ito. Pangalawa, dapat bang magkaroon ng pagbabago sa komunidad? Pangatlo, bilang isang mag-aaral, ano ang iyong gagawin para makatulong sa pagbabago ng komunidad?
Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan. Pagbibigay ng guro para sa mga ilang detalye para sa aralin. Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Panuto, pangkatin muli sa dalawa ang buong klase at ang bawat pangkat ay ibabahagi ang kanilang output. Unang pangkat, gumawa ng poster o drawing na nagpapakita ng pagbabago sa komunidad. Pangalawang pangkat, gumawa ng slogan na nagpapakita ng pagbabago sa komunidad. Para naman sa paglalapat at paglalahad ng gawain, ipalahad muli ang mga iba't ibang larangan at ibibigay ng mga mag-aaral ang mga pagbabagong nagaganap sa komunidad. Pagtataya ng natutuhan. Gumawa ng isang simpleng presentasyon, poster o drawing na nagpapakita ng mga pagbabagong naganap sa komunidad. Narito ang ilan sa mga halimbawa. Para sa remediation, maaari kang humanap ng isang antigong bagay sa inyong bahay o komunidad. Dalhin ito sa klase. Tandaan, magpaalam muna sa magulang na ito ay iyong dadalhin. Maaring magtanong sa kanilang magulang o mag- matandang kakilala tungkol sa antigong bagay na ito. Magtala ng limang gamit sa kanilang kwaderno.
At dyan nagtatapos ang ating aralin sa Makabansa. Sana ay marami kayong natutunan at na-enjoy ninyo ang ating paglalakbay sa mundo ng pagiging mabuting Pilipino. Huwag kalimutang isabuhay ang mga natutunan, magpakita ng malasakit, respeto at pagmamahal sa ating kapwa at sa ating komunidad. Ang pagiging makabansa ay hindi lang natututunan, ito ay sinasabuhay araw-araw.